Hello everyone! Welcome or welcome back sa aking channel. It's me, I'm Jelly Ann. At for today's video nga, ay ituturuan ko kayo kung paano kayo kumita sa pagiging TikTok affiliate kahit hindi kayo nag-upload palagi ng video sa TikTok. So okay po, at napaka-hassle naman kasing mag-take ng video sa katulad nating mga busy sa araw-araw. So ito nga ay punta muna tayo dito sa shop. So itong basket. At ayan nga ay magsi-search tayo dyan sa itaas ng gusto nating ang i-promote. Ayan, mag-search tayo for example ng bag for women. At dito nga, ayan, wait lang natin kasi nga mahina ang signal ng person. At dito nga lalabas yung mga iba't ibang klaseng bag kung makikita nyo yan. So kayo na lang ang pipili kung ano yung gusto nyong i-promote. So pwede natin siyang i-promote kahit wala tayong on hand. Okay? Kahit wala tayong free sample dyan. Kung gusto mo i-promote, i-promote mo. Ganun. For example, ito. Ayan ang napili ko. May arrow dyan sa taas. So, itap lang natin yung arrow sa taas. Ayan. Tapos, makikita natin dito yung komisyon. Ang komisyon ay wala pang piso, 0.65. So, ito siya. Kapag ka may bumili, gamit yung link mo, magkakaroon ka ng komisyon na 0.65. So, tip ko lang, doon ka sa malaki ang komisyon para hindi man sayang ang effort, okay? So, hanap tayo dito ng malaki-laking komisyon. Yung, mahirap kasing magbenta ngayon eh. Ang hirap makabenta. Kaya, dapat pag may bibili, yung siguradong may tubo ka naman kahit paano. Ayan. For example, itong bag na ito, pag nakabenta ka, meron kang 21.75 pesos. So, mas maganda itong i-promote yung mga ganitong komisyon. Malaki kaysa dun sa kanina, okay? Kasi nga ay, para hindi naman sayang ang effort natin mga TikTok affiliate. So, ayan na nga, ikakopy lang natin siya dyan sa baba. Ito. Itap lang natin yan para ma-copy natin. Ayan, nakopy na po natin yan. So, dito, ibabak lang natin siya. Ay, hindi pala. Mag-i-screenshot. So, screenshot lang natin itong mga ito. So, yan.
Screenshot lang natin para magkaroon tayo ng picture ng bag na ito. Kasi nga wala naman tayong on hand. Wala tayong ganyang bag. Pero gusto natin siyang ibenta or i-promote para magkaroon tayo ng komisyon. So, i-screenshot lang natin yan. Ayan. Pili na lang kayo kung alin dyan ang gusto nyong i-screenshot, okay? Pwedeng lahat, pwede namang tatlo lang or dalawa. Kayo nang bahala. Basta dyan ay kumuha kayo ng picture ng bag para maipakita mo sa viewers na ganun yung itsura. Punta naman tayo dito sa Facebook. So, dito sa ating Facebook, ayan. Ito pala yung aking Facebook page. Baka naman maipa-follow nyo ako. So, yan. Naisingit pa nga. At ayan nga, dito nga sa ating Facebook, ito yung gagamitin natin para tayo ay makabenta. Opo. So, sa kabilang platform po tayo hihingi ng tulong pa, sa madalit sabi. At dito nga natin ilalagay yung mga in-screenshot natin kanina sa TikTok. Ayan. Tapos nga, dito sa caption, kayo na rin ang bahala mag-caption kung anong gusto nyong sales talk. Pero dito hindi ko nahahabaan. For example, check out na. Tapos lagyan ko lang ng kamay na nakaturo doon yung link. So, dito naman, ipipaste ko yung, ayan, pipaste natin yung kinopy natin kanina sa TikTok. So, pag may bumili at dumaan dyan sa link mo na yan, ay magkakaroon ka ng 21 mahigit na komisyon. Yung nakita natin komisyon kanina, magkakaroon ka ng ganung komisyon kapag ka may bumili gamit yan link na yan. So, di ba, mas madali kahit hindi ka mag-video-video dyan. At kung masipag ka lang mag-post sa mga Facebook, sa social media, pwede nga rin to sa YouTube eh. Try mo. Tapos, ayan, i-crop lang natin tong picture. Kayo na rin ang bahala kung isasama nyo yung price or hindi. Sa akin kasi ang ginagawa ko, sinasama ko na yung price. At i-crop lang natin para naman maganda-gandang tingnan ng mga viewers natin. So, for example na nga lang ay ganyan. Kinakrop ko lang para magandang tingnan. Maganda dito kung halimbawa yung Facebook mo ay maraming followers at active ka sa Facebook, ay tapos TikTok affiliate ka din, pwede mo itong gawin para naman may silbi yung Facebook page mo sa pagiging TikTok affiliate mo, okay? Ayun ay tip ko lang sa iyo kung gusto mo. Kung halimbawa ay katulad ko na ikaw, katulad ko ikaw na mahirap or hirap na hirap maggawa ng video pang-promote or pang-post sa TikTok para mag-affiliate, para makabenta, eh ganito na lang ang gawin mo. So dito, pwede tayong makabenta. So tunay, may bibili dyan. So ayan, lalo na kung maganda yung product. So dito sa message or comment section, dito pwede ka rin maglagay ng link para kahit saan sila pumunta, nandun yung link mo at pwede na nila yung pindutin para sila ay makapag-check out. So ayan, pinaste na nga natin dito yung link na galing sa TikTok. So ayan, tapos tip ko lang din, ayan na yung link, oh, nakikita na yung product. Tapos tip ko lang din, i-share mo sa iyong My Day. So click natin tong arrow. Tapos itong your story. Para naman kahit may tumingin ng story mo, ay baka sakaling magustuhan nila yung product mo, mag-check out sila dyan. Lagay mo lang din yung link. Ayan, pipindutin mo lang yan, tapos ipipaste mo lang dyan yung link na galing sa TikTok. So, lahat yan, dapat lagyan mo ng link kasi kailangan natin yan. Diyan sila dadaan para makapag-check out at para din magkaroon ka ng komisyon. Gets nyo ba? Ayan. Pwede nyo rin i-share sa mga group. For example, ayan, i-share natin sa group. Bakit nga ba kailangan pang i-share sa group? Kasi nga para mas maraming makakita, may chance na mas maraming bumili. So, i-share mo lang. Pwede kang mag-join sa mga group na buy and sale, ganon. Katulad nitong ginagawa ko. Mga naka-join ako sa mga buy and sale. At pinopost ko nga sa mga ganyan. At kung nakikita nyo, ayan na siya. Kapag may nag-check out dyan, magkakaroon ka ng automatic ng komisyon. So, ayan o, Candelaria Buy and Sale. Naka-join ako dyan. So, maraming nakasali dyan sa page na yan. Kaya, may chance na maraming makakita ng iyong pinost, di ba? Ganun lang. Balik tayo dito sa TikTok. Dito ipapakita ko naman sa inyo kung anong itsura baga nung product kapag may nag-check out. So, punta tayo dito sa ating TikTok shop para naman malinawan kayo sa aking mga sinasabi. Ipapakita ko na lamang sa inyo. So, dito, punta tayo dito. Ito pala ay main account pero hindi to yung madalas gamitin. Kaya ganyan lang siya. Ganyan lang yung viewers. Punta tayo dito sa earnings. Kasi marami akong TikTok shop, guys. At kung saan ako hiyang o kung saan ako nakakabenta, doon ako nagpo-post. Pero syempre, hindi ko rin to inaalisan ng pagpo-post kasi sayang din naman yung account na to. Baka biglang mawala, di ba, kapag hindi active. At ganito na nga yung itsura niya kapag kami nag-check out dun sa link na pinost mo sa Facebook.
So, ganun siya. Tapos kapag naman may nag-check out sa mismong video mo sa TikTok, gayaan siya. 'Di ba? Kita nyo ba yung different? 'Di ba? Kita nyo naman ang itsura ng pagkakaiba kapag ka bumili yung buyer mo dun sa Facebook at ginamit nga yung link mo, at kapag ka bumili naman sila dun sa TikTok shop mo mismo. O, 'di ba? At tunay na makakabenta ka kapag ka masipag ka. So, sana naintindihan nyo ang aking pinaliwanag ngayon. At kung nakatulong naman sa inyo, ay huwag mo naman akong kalimutan. Bigyan mo naman ako dyan ng isang like. And please don't forget to subscribe ng aking YouTube channel. So yan lang. Thank you for watching. Bye!